12 oras o higit pa, ganito kahaba ang ginugugol ng delivery rider na si Gilbert sa pagtatrabaho bilang food delivery rider sa Baguio City. Nasa humigit kumulang 1,200 pesos ang kanyang kita. Pero kung ibabawas ang kanyang gastos sa gasolina, load para sa ginagamit na aplikasyon, pangkain at iba pa, nasa 700 na lamang ang kanyang naiuuwi o minsay mas mababa pa. Dagdag pa ang kanyang mga kontribusyon sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig.
Hindi kasya kasi may gas, kakain ka pa ng tatlong beses. Mensahe ko lang, alisin yung manual. Yun lang po.
Tulad ni Gilbert, inaabot ng ilang oras sa trabaho ang food delivery rider na si Jeffrey para may maiuwi sa pamilya. Pero dagdag hirap raw ngayon ang bagong scheme ng food delivery company na pinasukan. Ang dati kasing 38 pesos na base fare, nabawasan ng 10 piso.
Mahirap oh, manual, yung mas may manual pa, mahirap talaga. Tinitiis na lang kasi wala eh, wala ibang trabaho eh. Lang nila eh, laki lang nila yung DF lang. At saka may incentives lalo na pag umuulan.
Noong Sabado May 11 at ngayong araw May 15, nagsama-sama ang higit sa 250 food delivery riders sa Baguio sa isinagawang tigil pasada upang maiparating ang kanilang hinaing. Ayon sa spokesperson ng Riders Sentro, hindi lamang ang pagbabago ng scheme ang problema ng food delivery riders sa bansa. May kakulangan din umano sa benepisyo at tila hindi umano sila kinikilala ng kumpanya bilang kanilang mga empleyado.
Mulat sapul ay wala nang ang breakdown yung fare scheme ng Foodpanda. Ngayon, magkakaroon naman sila ng breakdown pero 25 pesos ang base fare. Malinaw na malinaw na luging-lugi ang ating mga delivery rider dito dahil nga ang napakalaki ng kinikita ng mga companies doon pa lang sa pagsingil nila sa delivery fee at pati na rin sa mga komisyon nila. Naman sinusolusyonan yung mga talagang problema ng mga delivery riders. In fact, nagbibigay sila ng mga band-aid solution para masuppress o para mapakalma lang yung mga rider.
Sa ngayon, patuloy ang pagsusumikap ng grupo upang magkaroon ng dialogo sa pagitan ng mga riders at food delivery company. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.